Okay. Yan yung parang ano, isa sa mga activities po sa area, yung umiikot, opo.
Oh, yung umiikot-ikot.
Diyan po kayo nakasakay.
Nakakahilo naman yan.
At,
Oh my God.
okay.
Okay. So sila ay...
Kumbaga parang sa sobrang lakas ng hangin, tumaob po yung sinasakyan nila na inflatable disco boat.
Yeah. Ilan po kayo na nakasakay doon?
Bale, nung nag-start po yung disco boat rides po na yun, is 6 po kaming nakasakay.
Okay.
Tapos nung sinimulan pong hatakin ng driver po ng speedboat yung sinasakyan namin, may nalaglag po na dalawa.
Okay.
Tapos after po nun, may nalaglag ulit na isa.
Okay.
Then, nung tatlo na lang po kaming naiwan doon, nag-advise po si Mix sa driver na wag na kaming hatakin kasi ang sabi po sa amin nung una is 4 to 6 persons ang pwedeng isakay nun kasi pag bumaba is hindi na siya balance. So parang nag-decide po kami na wag na lang kasi dahil nag-sink in din po sa utak namin na baka nga hindi na balance.
Oh, okay. Sige po. Tatatlo na lang kayo.
Opo.
Oo.
Tapos tinuloy pa rin po nung driver yung paghatak sa amin dahil ang sabi niya po is may isang ikot pa daw kami, sayang naman daw po yung bayad. During that time po, hindi na po kami makapagsalita ng tatlo eh kasi yung kaba po namin na parang nawala na kami sa enjoyment namin nung time na yun.
Okay.
Tapos nung paghatak po ng disco boat is halata na agad na hindi na siya balance kasi nakaangat na po agad kami. Pero tinuloy pa rin po nila hanggang sa inikot-ikot po kami. Yung last part po sa video, yun po yung pinakamalala na parang yung kapit po namin nun is talaga yung todo na pero parang kulang pa rin.
Mm.
Tas yun po, nagulat na lang po ako, bigla na lang po akong tumaob ng patiwarek. Tas after nun, naramdaman ko po na may parang pumitik sa may elbow ko po.
Mm.
Tapos hindi na po ako makahingi ng tulong, parang ang naririnig ko na lang po is yung pagkalma ko, kumalma ako, hanggang sa dinala po nila ako sa speedboat, sa shore.
Mm.
Tapos ang tumulong po sa akin during time na if first aid po sana ako is yung owner pa po ng hotel kung saan po kami nag-check-in, hindi po mismo yung company.
Hmm. So, wala silang naka-standby na kahit anong medic man lang or nurse, wala.
Wala po. Wala po. Wala po. Naghanap po yung boyfriend ko ng medic sa kanila, wala po silang maibigay sa amin.
Wala sila kahit lifeguard?
Wala rin po.
Ano nangyari dun sa unang tatlo? Wala namang nangyari sa kanilang...
Wala naman po.
Okay, wala namang napuruhan.
Yung isa po nagkaroon lang po ng bukol.
So sa inyong tatlo na natira, ikaw talaga yung pinaka napuruhan.
Ako po.
Explain mo sa amin, ano yung naging diagnosis sa'yo ng doktor? Anong nangyari sa'yo?
Ayun po. Noong April 10 po, bumiyahe kami agad dito.
Mm.
Tapos ang sabi po nung nagpa-check up po ako sa ospital is nag-request ng x-ray. Based po dun sa x-ray, meron pong fracture sa radial head po na kailangang operahan at meron din po siyang part sa elbow na nag-crack po na kailangang i-repair.
Mm.
So sobrang lakas daw po ng intense ng pagbagsak ko, kaya po ganun yung nangyari sa elbow ko.
Naku. Oo.
Attorney, ang hawak mo kasi niyan dito eh, tama ba?
Yes.
Kasi nakasakay ako niyan sa Coron pala.
Oo. Okay.
Yung hawak mo niyan, attorney, dito sa gilid.
Oo.
So parang sa likod.
Yes po.
Oo.
So parang kapag natanggal yung isa mong kamay, mahihirapan ka talaga na i-balance.
Mm.
Yes po.
Mm.
Meron ng Unang nalaglag eh, di ba?
Yes po.
Tatlo
Meron po.
Oo.
na lang sila na natira.
Tapos hanggang sa tatlo na lang kayo.
Opo.
Pero yung ikot kasi niya, attorney, mabilis.
Oo.
Sobra po, sobrang
Mabilis po.
Oo.
bilis na po ng ikot niya nung tatlo na lang kami.
Oo. Pero ang mas nakakapagtaka doon, eh sinabihan naman pala nila yung driver na
Lumipad pa. Oo.
Op
itigil.
Opo.
opo, ako po nagsabi na ibalik na lang po kami, hatakin na lang po
Tama ba? Hmm.
Ang sakit niyan dito eh.
kami.
Kaya nakita ko yung pasadon sa video, malaki yung dito sa may gawing braso.
Mm.
Opo.
Nag-crack nga daw yung
Oo.
Kasi meron,
buto.
Kasi dito talaga yan, attorney.
based din po sa x-ray po, meron din pong litid na naputol po.
Nako po.
Oh my God. Magandang hapon po, Ma'am Rachel.
Hi ma'am, good afternoon po.
Ma'am, ano po ang nangyari? Bakit hindi po natin agad natulungan itong mga complainants natin?
Ma'am, regarding doon, ang huling usap namin sa barangay, ang sabi po nila ay magpapa-assess sila ng yung pa-computation po ng kanila pong medical.
Hmm.
Yung kasi tungkol sa surgery.
Hmm.
And then, nag-usap kami na sabi ko, okay, tutulong si boss, hindi naman loko yun na natatakasan kayo, tutulong si boss.
Oo. Hmm.
Ay, sabi ko, hindi ka ako makakapagsabi ng amount sa inyo kung magkano ang maitutulong niya.
Okay. Ma'am Rachel, kayo po ba sa inyo pong business ay nag-o-observe po ng mga safety precautions? Halimbawa, meron po ba kayong life vest? Mayroon po ba kayong lifeguard na on standby? At trained po ba itong inyong mga driver?
Yes, ma'am. Kami, ma'am, ay may life vest bago magpasakay. Pero, ma'am, ay ang pangyayaring iyan kasi ay hindi mismo dito sa amin sa area. Bali, ito ay nangyari doon sa kabilang barangay po. Doon kami ipinatawag for ride.
Pero sa inyo pa rin po ba yon, Ma'am Rachel?
Hindi sa amin yung resort kung saan nangyari yun.
Oo, pero yung mismong disco boat at yung mismong humahatak po sa inyo po ba yon, ma'am?
Pinatawag lang po kami. Yes po, yun po ang sa amin.
Oo. Okay. So sa inyo naman po yon.
Kaya yung ma'am sasabihin nila na yung mga lifeguard, ganun po, ay wala po ayun doon dahil nandito po sa mismong sa may resort.
Okay. Ma'am Rachel, ito po sinabi kasi ni Ma'am Hazel kanina na sinabihan na po pala nila yung driver ninyo na itigil na po nung tatatlo na lang sila doon sa disco boat na yon. Bakit hindi pa rin po itinigil nung inyong driver?
Ay ma'am, regarding to that, hindi ko po alam yung pangyayari na yan kasi wala naman ako doon nung nangyari yun.
Yes, ma'am. Pero di ba po kayo po yung kumpanya na nagmamay-ari, dapat po nagkaroon na rin kayo ng pansarili niyong investigasyon. Kasi meron po tayong mga nasaktan na individual dito, hindi lamang po isa, meron pa po yung isa nilang kasamahan na nagkabukol pa.
Mm.
Parang wala kayo, ma'am, sarili niyo po na investigasyon, kung ano po yung dapat na gawin, sino po yung may liability dyan sa inyo.
Oo, natanong na namin yung aming tauhan tungkol doon.
Oh, ano po ang sinabi ng tauhan nyo?
Oo. Ang sabi ng aming tauhan ay Ma'am, kahirap. Eh, hindi po ba naman ako mismong kapulong noong panahon na yan? Ako ay noon sa second blotter na lang nila nakausap.
Yes, ma'am.
Kasi, oo, ang kausap kasi talaga nila tungkol dito ay yung manager.
Ma'am, kaya nga po ang tinatanong ko, Ma'am Rachel, kasi kayo po ang sumagot sa amin at ang iniisip po namin, kayo po ang nakakaalam dahil kayo po ang sekretary ng Goldfish. Ano po ang napag-usapan niyo dyan?
Opo.
Sino po ang, kumbaga ano ba ang nangyari? Bakit hindi po pinigil ng inyong driver? E di sinabi na pala nitong dalawa na tumigil na sila.
Ah, ay tungkol doon ma'am kasi during the rides, baka nung nag-stop po sila ay hindi na sila narinig ng aming rider, ma'am.
Pwede
Hindi po.
During the rides na kasi yun, ma'am eh. Kung sasabihin nila stop.
Sige, Ma'am Hazel.
yung time po na yun, nakastop po kami nung time na yun kasi dahil may nalaglag po na isa.
Hello, ma'am?
Tapos nung sinabi po namin yun na wag na i-stop, yun po sabi niya na sayang naman daw yung binayad at
Okay.
May isang ikot pa.
may isang ikot pa. Bukod pa doon, nung sinabi niya po sa barangay blatter niyo, nag-usap po kami, kung tinanong namin siya kung bakit niya hindi hininto yung rides, ang sabi niya kasi sa amin is dahil sinabi daw po ng mga kasamahan namin na iikot kami at ilaglag pa kami. Ang akin lang naman, ikaw yung driver. Ikaw yung nakakaalam kung ano yung pwedeng mangyari. Bakit kailangan mong sundin kung ano yung sinasabi ng customer mo kung alam mo naman palang ikakasama ng company niyo?
Tama. Tama. At Ma'am Rachel, hindi po ba meron kayong rule na dapat minimum ng 4 na nakasakay bago po hatakin? Tama po ba?
Ma'am, sorry, hindi ko po alam yun, ma'am.
Okay.
Ma'am Rachel, meron po kayong license to operate?
Yung permit po?
Yes. Meron po ba kayong permit, ma'am?
Oh, wala, ma'am. Nag-stop kami nung kailan last 2020 pa po ang aming
Eh, bakit kayo nag-ooperate, ma'am?
ayun.
Tinanong din po namin sila regarding dyan, ma'am. Nung nasa barangay po kami, tinanong po ng boyfriend ko kung may permit ba sila para mag-operate. Ang sagot po sa amin ng isang secretary nila is meron daw po.
Okay. Ma'am Rachel, meron ba kayong permit o wala po?
Ah, ang totoo, ma'am, ongoing lang yung aming permit.
Okay. So, wala po kayong permit as it is. Tama po?
Oo, ma'am.
Okay. So, bakit po kayo nag-ooperate, ma'am? Alam niyo po ba na bawal yung ginagawa ninyo? Nag-ooperate po kayo nang wala pala kayong permit. Meron po kayong mga taong ini-involve dyan po sa... Alam niyo namang delikado, ma'am eh. Hindi po ba? Meron po talagang kaakibat na peligro yung pag-ikot, yung pagpunta po doon sa disco boat na yon. Pero wala po kayong permit.
Naku, ma'am, ako'y walang masabi.
Okay. Ano po ang pinaplano ng Goldfish Matabungkay na ibigay na tulong sa atin pong mga biktima? Kasi ma'am, hindi po biro yung nangyari kay Ma'am Hazel Joy. Marami po ang nangyari sa kanyang braso. Naputol yung litid.
Opo.
Meron pong nabiyak na buto. Hindi po biro yung nangyari sa kanya, ma'am. At mukhang matindi-tindi po na rehabilitation ang kinakailangan niya.
Ma'am, kami ay nag-usap ni Ma'am Hazel nung una. Ang sabi niya sa akin, okay, okay na siya sa 100K.
Doon lang kami, ma'am, sa settlement hindi nagkasundo. Bali, ang gusto niya po kasi, ise-send ko na lang po yung 100K, which is, ang sabi ng lawyer namin, in legal way po, kailangan pupunta po sila dito sa amin sa Batangas para makapagpermahan kami.
Okay.
And then, yun nga po, medyo nagalit sila ang couple sa amin dahil masyado na raw po sila naaabala. Kung gusto daw po namin, kami daw po ang lumuwas ng Manila. Eh di ngayon ma'am, nakipag-usap po ako sa aming lawyer. Ang sabi ko, kung pwede po ba yung ganong settlement na kami yung luluwas ng Manila. Ang sabi ng lawyer namin, okay. And then after that po, nung mag-usap kami, nag-send po ako ng settlement agreement kay Ma'am Hazel kung papayag siya noon.
Okay naman pala. Mm.
At ang sabi ko rin po ay available kami na pumunta na doon kasi pumayag na yung lawyer namin.
Okay. Oh.
Pumayag na po si Ma'am Hazel sa 100K. And then after that po, mga 2 araw ang nakalipas, ang sabi sa akin ni Ma'am, masyado na daw matagal yung pinaghihintay nila. Magdidemanda na lang daw po sila.
Okay. Ganito, Ma'am Hazel, kayo po ba ay willing pa makipag-compromise sa kanila? Kasi maaari naman po, lalo na kung kayo po ay meron pong pinagdadaanan na ganyan, may medical expenses din po kayo, maaari po nilang sagutin yan. Hindi, kung okay po kayo sa 100,000, wala naman po kaming say dyan. Basta kung ano po yung acceptable sa inyo, acceptable sa kanila, kung willing din po kayo, pwede naman po yun. Okay, hindi po yan sa pilitan. Tama po sila, maaari po silang pumunta dito. Hindi rin po kayo dapat na pineperwisyo na pumunta pa doon. Kasi sila na nga yung na-perwisyo, ma'am. Dapat kayo naman, Ma'am Rachel, ang pumunta dito para sila na...
Opo, ma'am.
Oo.
Oh, ma'am, hindi naman ako nagsabi na hindi kami pupunta.
Hindi, hindi nga, ma'am. Ang sinasabi nga natin, para magkaayos po kayo, dahil willing din naman po kayong pumunta dito, mas maganda siguro mag-usap po kayo ulit.
Ginusto ko lang na magtanong lang.
Malinawan po kung ano ba yung gagastusin ni ma'am kasi I'm assuming hindi din po biro. Magkano ba ang assessment sa'yo ng gastos, ma'am?
Ang first estimate po ng doktor sa akin is 330,000 po. Nung nalaman ko po na 100,000 ang kaya nilang ibigay, which is malaking tulong po sa akin yon, nagpa-consult po ako sa PGH.
Mm. Mm-mm. Mm.
Doon po is pumalo po siya ng 210. Tapos after po nun is 2 weeks na nakabrace yung kamay ko, 6 weeks na gamutan, then doon pa lang po namin malalaman kung kailangan ko ng therapy.
Okay. Kayo po ba ay nagtatrabaho din, ma'am?
Estudyante po ako, ma'am.
Estudyante si ma'am. Okay. Ma'am Rachel, narinig niyo naman po yung sinabi nila, no? Hindi po sapat yung 100,000. Siguro mas maganda mag-usap kayong dalawa ulit, i-revisit ninyo dahil kung meron naman pong pruweba si Ma'am Hazel dito na more than 100,000 po yung kanilang kinakailangan, eh, mas maganda po pag-usapan ninyo, baka meron pa po kayo maibibigay sa kanila na tulong dahil hindi naman po nila kasalanan ang nangyari sa kanila, ma'am.
Opo, kasi aksidente naman po ito, ma'am.
Yes, ma'am, aksidente. Pero at the same time, kayo po ay may negligence, ma'am. Wala po kayong permit.
Wala kayong business permit. Why are you operating in the first place? Magandang hapon po, Sir John Michael.
Yes po, magandang hapon, ma'am.
Sir, paano po na nangyari na itong Goldfish Matabungkay ay nakakapag-operate nang wala po silang permit?
Yes po, ma'am. Based po sa aming record, yan pong Goldfish Dive and Day Tour ay ang last permit po nila ay year 2020.
Mhm. Mm. Biruin mo yun, 2020. Paano na ngayon?
Yes po.
4 years.
2024.
Ang buong akala po namin dyan, ma'am, sila po ay stop ng operation.
Mm. Mm.
Hindi po nakarating sa amin na yan po pala ay nag-ooperate pa. Kasi po, ang pagkakaalam po namin dyan, yan pong Goldfish Dive and Day Tour ay around po ng premises ng isang hotel po o resort na meron pong business permit.
Oh. Mm. Mm. Okay. Wala po bang nangyaring inspection, Sir John Michael, sa inyo pong lugar dyan sa Lian?
So,
Kasi I'm sure ang Lian Batangas po is known for their beaches, of course, at yan po mga ganyang activities.
yes po.
Wala po bang inisyatibo ang ating municipality tungkol po sa mga ganito?
Yes po, may actually po, kami po ay isa po yan sa aming agenda po for the term po ng aming mayor na palakasin po yung aming koleksyon ng aming revenue.
Mhm. Mhm.
So ang isa po doon, yung pong tax mapping namin or yung paglilibot po ng aming team para po sa mga establishments na wala pong permit.
Mm. Mhm. Mm.
So ang nangyari lang po ay so far po ay nasa poblacion area pa lang po kami and sa public market po.
Mm.
So by siguro pagdating po ng mga ilang linggo or buwan ay itatouch na po namin yung malalayong barangay po namin na yan.
Oo, pero ang amin kasi dito, Sir John Michael, it took you 4 years.
Yes po.
4 years para po malaman na ito pong Goldfish Matabungkay ay wala palang permit.
Apo.
Kinakailangan pa pong may masaktan na mga individual. At
Yes po, ang buong akala po kasi namin, ma'am, dyan, ayan po ay part po ng Matabungkay Beach Hotel or Beach Resort. Kasi yan pong Goldfish ay nasa loob po pala ng Matabungkay Beach Hotel or Beach Resort po. So, akala po namin yung services po niyan ay doon din po sa may permit na hotel po yun or resort.
Okay, sige po. Sir John Michael, ano po ang maitutulong ng ating Municipality of Lian para po masolusyonan ang problema nila Ma'am Hazel Joy?
Apo.
Para po maayos na din natin to kasi kami naman po dito as much as possible, kung kaya po natin pag-ayusin yung mga partido, mas maganda po yun.
Yes po, kami naman po ay willing to cooperate para sa settlement nila.
Mhm.
So, ano po ba ang hinihiling po
Oo. Siguro sir, mas maganda no, kung maaari po na tumulong ang inyo pong municipality para maimbestigahan po yung nangyari, to set parameters po doon sa area.
Yes po, sa bagay pong yan, ma'am, ngayon pong nalaman namin yung pangyayaring yan. Actually, ma'am, ay personally ngayon ko lang po nalaman yan today. This day ko lang po nalaman. So, naglabas po ang aming Mayor Joseph Peji ng mission order sa amin pong joint inspection team, sa aming tourism officer.
Okay. Okay.
Sinali na din po namin ang aming PNP. Ngayon po, ongoing po, nasa site po sila.
Okay.
Nag-iimbestiga na po sila doon ngayon po.
Okay, sige, that's good news. At least meron na pong nagiging aksyon.
Okay.
Salamat po.
Okay po, ma'am.
Ma'am Rachel?
Hello, ma'am.
Oo. Ma'am, huwag niyo pong ibaba ang telepono, ano? Sinabi ko naman po kanina, kung hanggat maaari po, kung kaya po nating mapag-usapan at open naman po sila Ma'am Hazel Joy na makipag-usap pa sa inyo, eh mas maganda po mapag-usapan ninyo kung paano po ang gagawin para matulungan din natin yung mga biktima, okay?
Okay.
Oo, sige po.
Samahan na lang din natin.
Papasamahan na lang po namin pag nag-meet kayo. Mas maganda kung dito po sa Manila para po hindi na rin po mahirapan si Ma'am Hazel Joy kasi meron nga po siyang injury.
Okay po.
Oo, sige po. Maraming salamat po, Ma'am Rachel Basit. Siya po ang sekretary ng Goldfish Matabungkay. Ma'am Hazel Joy, kung meron po kayong ibang kakailanganin, nabanggit niyo PGH po kayo, ano?
Opo.
Kung meron po kaming maibang maitutulong, kung kailangan niyo pa po ng medical assistance dyan, bukas po ang ACT-CIS Party List na magbigay tulong sa inyo, ma'am.
Opo.
Huwag niyo na pong alalahanin yung iba. Kung ano po yung mapag-usapan niyo ni Ma'am Rachel Basit, kasama niyo naman po kaming makikipag-usap.
Opo.
So, kung ano po yung excess na maitutulong namin, ma'am, magbibigay tulong po ang ACT-CIS Party List.
Maraming salamat po.
You're welcome, ma'am. At schedule na lang po natin, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am.
Okey po, thank
Salamat po.
Okay po.
you po.
Magandang hapon.
Maraming salamat po. Salamat po.